Itong podcast na ito ay tungkol sa naging buhay ng isang dalagang naging bayani at patron na santa ng bansang Pranses. Siya ang dalagang kilala sa pangalang Jeanne d'Arc sa Pranses o Joan of Arc sa Ingles at Juana de Arco sa Espanyol na siyang karaniwang pinagbabatayan ng pagbigkas sa mga pangalang banyaga sa lengguwaheng Pilipino. Napamagatan ang kwentong ito ng Dalaga ng Orleans. Siya si Jeanne d'Arc at sa podcast na ito, tatawagin natin siyang Jeanne d'Arc o Jeanne. Martir, santo at bayani. Sa pamamagitan ng paggabay ng Diyos sa kanya, pinamunuan niya ang militar ng Pransia upang talunin nila ang mga Ingles. Ginagalang na dalaga ito. Sa mga iba-ibang mga pangalan na itinaguri sa kanya ng mga mamamayan sa Pransia, gaya ng Jeanne d'Arc, Jeanne Tarc, Jeanne Romée, wenno Jeanne de ‘VU-TUNG’, pinili niya ang Jeanne d'Arc na siyang pangalang gamit niya. Kilala ng mga tao ito na dalagang galing Orleans, bagaman siya ay ipinanganak sa puok ng Domremy sa lugar na tinatawag na Lorraine sa Pransia. Naipanganak ito noong 1412, 1412, kina Jacques d'Arc at Isabelle Romee. Maralita ang kabuhayan ng mga tao sa puok ng Domremy at kagaya ng mga ibang puok sa bayan na iyon, ang mga daan ay sanga-sanga. Makikitid ang mga daanan na namamagitan sa mga bahay na nabubungan ng kogon. Pagpapasto sa bakahan at tupa ang ikinabubuhay ng mga tao at lahat ng mga kabataan ay nagpapasto. Sa isang malawak at mapatag na lugar, dito tumutubo ang iba-ibang klase ng damo. Sa gitna nito ay may isang mataas at malaking puno na may mga mahahaba at malalaking sanga. Dito ang gustong-gustong pinupuntahan ng mga bata kapag tiyempo ng tag-araw. Pumupunta sila dito para magtipon-tipon na maglaro, magkantahan at magsayawan. Kapag panahon ng tagsibol, doon naman sila naggagawa ng mga korona na gawa sa mga bulaklak at ibinibitin nila ang mga ito sa mga sanga. Iyan ang kanilang pamamaraan na panunuyo sa mga pinapaniwalaan nilang mga naroroon na mga enkantada. Ginagawa nila ito upang hindi saktan ng mga engkanto ang mga bata. Bagkus ay palalayasin nila ang mga insekto, maliliit na hayop at mga ahas na lumalapit sa puno.
Kapag may batang namamatay sa pook, paniniwala ng mga tao na pati mga engkanto na nakatira sa puno ay nagluluksa. Ipinaparamdam nila ang kanilang pighati sa araw ng libing. Mayroon laging kakatwang bulaklak na tinatawag na immortel na nakasabit sa sanga ng kahoy sa may itaas ng kung saan dati lagi nauupo ang batang namatay. Malimit na noon ang mga batang lumaki sa Domremy ay tinataguri ang mga bata ng punong kahoy. Ikinagagalak naman ito ng mga nakatira sa pook na ito dahil ang kahulugan nito sa kanila ay pagkilala na sila ay may mga pribilehiyong espiritual. Tatlo ang mga kapatid ni Jeanne na nakatatanda sa kanya. Mayroon din siyang nakababatang kapatid na babae. At gaya ng karaniwang batang taga roon, lumaki si Jeanne na nakikabilang at nakisamang maglaro at makisaya sa kanyang mga kapuok at kababata. Bagaman hindi sila matatalino, sila'y may mabubuting loobin at dalisay na puso. Palakaibigan ng mga bata at masunurin sila sa kanilang mga magulang at mga nakatatanda. Mababait sila at iginagalang nila ang pari sa simbahan. Napag-aralan ni Jeanne kung paano ang manahe sa kanyang ina kung kaya siya naging mananahe na kagaya ng nanay niya. 8 taong gulang noon si Jeanne, 1420, 1420, noong nagsimulang magkaroon si Jeanne ng espiritual na mga pangitain. Itong mga pangitain niya ang nangkumbinse at nangpatnubay sa kanya upang siya'y manilbihan sa Diyos. Sa paglipas ng mga araw at buwan, lalo lamang lumakas ang mga paramdam at mga pangitain sa kanya. Malimit niyang naririnig sa kanyang isip ang boses ni Poong San Miguel, si Santa Catherine ng Alexandria at Santa Margaret ng Antioch. Inutusan siya ng mga boses na iyon na pumunta siyang makipag-usap sa anak ni Haring Carlos sa pang-anim o Charles VI. Ang panganay na anak ni Haring Carlos na pang-anim ay si Charles VII o Carlos na pang-pito, na siya rin ang lehitimong papalit sa trono ng hari sa kaharian ng Pransya. Ang mundong kinapanganakan ni Jeanne ay puno ng gulo. Sa mga panahong iyon, sa laon ng 100 na taon mula 1337 o 1337 hanggang 1453 Or 1453, palagi noon ang digmaan sa pagitan ng hari ng Inglaterra at ang hari ng Pransya. Ang dahilan nito ay ang pag-aagawan ng dalawang hari sa napag-isang pamumuno sa mapag-isang dalawang kaharian. Noong taong 1420 o 1420, iyon ang taon na nagsagawa ang Inglaterra at Pransya ng kasunduan ng Troyes o Traité de Troyes. Pinirmahan ito ng opisyal na kumatawan kay Haring Carlos na pang-anim para sa Pransya at ni Haring Henry na panglima para sa Inglaterra. Batay sa bisa ng kasunduang ito, maisasagawa na pag-isahin ang pamumuno ni Haring Henry na panglima sa napag-isang Pransya at Inglaterra pag namatay na si Haring Carlos na pang-anim. At bilang pangpatibay sa kasunduang Traité de Troyes, na isaad doon na ang anak ni Haring Carlos na babae na si Catherine ay ipapakasal kay Haring Henry ng Inglaterra. Bago pa man naisagawa ang pagpirma ng kasunduan, nangyari na na nagharap sa labanan ang mga Ingles at Pranses sa Agincourt na nasa timog na bahagi ng Pransya noong 15 ng Oktubre 1415 o 1415. Dito natalo ang mga militar na Pranses, bagaman sila ay nakakahigit sa dami at laki kaysa pwersa ng Inglaterra na pinamunuan ni Haring Henry. Sumunod sa pagkakatalong ito ng Pransya ang pang-agaw ng Inglaterra ng isa pang bayan sa Pransya, ang bayan ng Normandy. Noong nagpirmahan ang dalawang kaharian ng Inglaterra at Pransya noong 1420 o 1420, ang naging kahulugan nito ay mawawala ang pamumuno at mana ni Carlos na ikapito na anak ni Haring Carlos na pang-anim o Charles VI. Mawawala rin lahat ang mga lupain, pag-aari, pribilehiyo at titulo na ayon sana sa alituntunin ng monarkiya ay nararapat na mapasa kanya. Kung kaya, hindi pumayag si Carlos na ikapito o Charles VII sa kasunduan na inilatag ng Inglaterra, bagaman inayunan ito ni Haring Charles VI na kanyang ama. Kung kaya, noong namatay si Haring Carlos sa pang-anim o Charles VI noong taong 1422 o 1422, 2 taon matapos ang kasulatan ng kanilang kasunduan na Traité de Troyes, nagpatuloy ang pakikipaglaban ng militar ng Pransya. Hindi sila pumayag na sumuko at tumanggap na mapapasailalim sila sa mga Ingles. Iyong taon na naisagawa ang Traité de Troyes ay siya ring pagsimulang dumating ang mga pangitain kay Jeanne.
Dumaan ang mga taon at noong 1428, 1428, dahil itinulak na naman ng isang pangitain na dumating sa kanya, sinadya ni Jeanne ang pumunta sa lugar na Vaucouleurs upang hanapin at kausapin niya si Robert de Baudricourt, kumander ng militar ni Robert de Baudricourt na tauhan ni Carlos na ikapito. 16 na taong gulang noon si Jeanne at nakiusap siyang dalhin siya ni Commander Robert de Baudricourt sa hari. Nararapat na hampasin ka ng iyong ama dahil sa iyong pagkaadelantada, iyan ang sabi ng komander sa kanya. Ipinagwalang bahala ng komander ito at pinauwi siya. Subalit, bumalik na naman si Jeanne at sa kanyang pagbabalik ay may dala-dala siyang balita. Natalo na ang pwersang Pranses sa labanan sa Rouvray, aniya. Kailangan-kailangan na dalhin din ninyo ako kay Poong Haring Carlos, isinumamo niya. Malayo sa kinaroroonan ng komander ang Rouvray na pinaglalabanan ng dalawang pwersa at doon, lubos noon ang tiwala ng mga Pranses na mananalo sila. Gayunpaman, wala pang nakakaalam kung ano ang mga nangyayari sa labanan na iyon dahil wala pang dumating sa mga mensahero na manggagaling doon. Pero pagdating na pagdating ng kauna-unahang mensahero, napatunayan ng komander na totoo nga ang sinabi ni Jeanne. Matindi ang pagkakatalo at pagkakasira ng pwersang Pranses. Nagulat ang komander na nahiwagaan. Kakatwa ang pagkakaalam ni Jeanne sa kinalabasan ng digmaan dahil wala ni sino man ang nakaalam sa kinalabasan ng mga pangyayari sa labanan kundi mga mensahero lamang. Naisip niya na maari nga na may mahiwagang abilidad si Jeanne na maaring gamiting magsilbi sa ikabubuti ng kaharian. Sa ganoon, ipinasya ng komander na dalhin nga si Jeanne doon kay Charles VII o Carlos na ikapito upang makipag-usap ito sa kanya. At upang maprotektahan ito sa kanyang paglakbay at makaharap siya ng hari, binilin niya ito na magsuot ito ng kasuotang sundalo. Taong 1429, 1429 noon, binigyan ni Commander Robert ng sasakyang kabayo si Jeanne at kasama ang mangilan-ilan na mga sundalo. Sa pagkakataong iyon, pinutol ni Jeanne ang kanyang buhok ng maigsi upang magmukha itong lalaki. Nagpatuloy ang maliit nilang lupon na tumawid sa teritoryo na noon ay inukupahan na ng mga Ingles na sundalo.
11 oras silang naglakbay bago sila nakarating sa tirahan ni Charles VII. Noong una, hindi pinapansin ni Charles VII si Jeanne. Pinaghintay niya ito ng 2 araw. Nagpanggap siya, si Charles VII o Haring Carlos na ikapito, na karaniwang tao siya. Nagsuot siya ng damit na pampabalat kayo upang hindi siya makilala habang ito'y nakikisalamuha sa mga taong walang malay na siya ang hari. Gaano man noon kadami ang tao sa labas na paligid ng palasyo, hindi kumurap si Jeanne sa kanyang pangilala kay Carlos na ikapito. Diretso itong pumunta sa kanya at sa harap ng mga nagulat na mga tao, buong galang siyang lumuhod sa harap ng hari. Ito ang malaking ikinagulat ni Charles VII. Napagkaisahang inisip ng hari at ni Jeanne na ang kanyang mensahe sa hari ay hindi lamang katawa-tawa. Ito'y hindi kapanipaniwala. Bakit naman nga kaya utusan ng Diyos ang isang abang babae na galing sa dukhang magsasaka at hindi pa nga makabasa upang siya ang mamuno sa mga matitinik at magagaling na mga sundalo na hasa at veterano na sa mga digmaan? Subalit hindi natinag ng sinuman ang pagnanais ni Jeanne na sumunod sa habilin ng mga boses sa kanya. Kinakailangan na pagsilbihan niya ang kaharian ng Pransya. Nagkaroon noon ng hinala si Charles VII na may diferensya ang pag-iisip ni Jeanne, kung kaya pinaeksamin niya ito sa mga pare at mga intelektual sa relihiyon. Ipinaalam ng mga ito sa hari na wala silang nakita o mapaghinalaang mali at masama kay Jeanne, kundi lamang kabaitan, kinamakatotohanan, kinadalisay at kinamababang loob. Naisip ng hari ang kinawalang saysay ng kanyang pag-asa na mabawi pa niya ang otoridad ng kaharian sa mga panahong iyon. Lahat na ng mga paraan na isinagawa niya upang mapaalis at matalo ang mga Ingles na nang-agaw at nang-okupa sa mga sunod-sunod na syudad sa Pransya ay walang kinahihinatnan. Nagpatuloy lang sila lalo na nanlusob, nanalakay at nang-agaw ng pamumuno. Ito ay hindi kinilala ng mga Ingles ang pamumuno ni Haring Carlos na ikapito bilang tagapagmana ng trono ng kaharian. Ipinagpipilitan nila ang kasunduan na nailatag sa Traité de Troyes na pinirmahan noon ng kanilang ina bilang kinatawan ng kanyang ama na hari na si Carlos na ika-anim.
Naging kinatawan noon ang kanyang ina dahil sa pagkakataon noon na isinagawa ang kasunduan ni Haring Carlos na ika-6 ay malala na noon ang kanyang pagkabaliw. Ipinagpipilitan ng mga Ingles na ipalakad ang kasunduan dahil nakasaad doon na kapag namatay si Haring Carlos na ika-6, maipapasakamay na kay Haring Henry ng Inglaterra ang kaharian ng Pransya. Noong inilapit ni Jeanne ang kanyang panukala at kaisipan kay Carlos na ikapito o Charles VII, malala na noon ang mga problemang hinaharap ng hari. Kung kaya, dinaglaon na kumbinse siya na bigyan niya si John ng pagkakataon na magsagawa ng kanyang minimithi. Malamang nakabaliwan na noon para kay Haring Carlos na ikapito na subukan ang mungkahi ni Jeanne. Subalit sa mga sandaling iyon, kahit kabaliwan pa, ay wala namang mawawala sa kanya kung subukan niya. Sa tiyempong iyon, ilang buwan na noon na binarahan ng mga Ingles ang bayan ng Orleans. Ito ang naisip ng hari na subukang bawiin. Kung kaya, sinabi ni Charles VII, Carlos na ikapito kay Jeanne, "Kung makakayanan mong mapaalis ang pagkakasakop ng mga Ingles sa bayan ng Orleans, magsusunuran sa iyo ang aking mga sundalo." Binigyan ni Haring Carlos si Jeanne ng kabayo, sandata, kagamitang pandirigma at kalasag. Subalit noong tatanggapin na noon ni Jeanne ang espada, nakarinig ito ng boses na nang bawal sa kanya tanggapin niya ito. Inutusan siya ng boses na pumunta ito sa likod ng altar ng kapilya ng Santa Catherine. Doon, gaya ng sinabi sa kanya ng boses, natagpuan ni Jeanne na nakabaon na taba. Isinama niya iyon sa kasuotan niya at tumuloy na nga sila sa Orleans. Maliban sa nakatago niyang suot na iyon, ang hawak-hawak ni Jeanne ay isang watawat at nakasaad doon ang pangalang Jesus at Maria. Sa 5 buwan na mga dumaan bago sila dumating sa Orleans, minsan lamang ang pakikipagdigmaan na isinaganap ng mga Pranses na panalakay sa kuta ng mga Ingles. Kaya sa pagkakataong iyon na lumusob sina Jeanne, hindi nila ito namalayan at napaghandaan. Pagdating na pagdating ng lupo ni na Jeanne, sinamantala nila ang pagkakabigla ng mga Ingles at nagdagsa silang biglang lumusob. Nabawi nila ang unang kuta. Sumunod na nakuha nila ang isa pa, at isa pa, at sunod-sunod, at isa-isa nilang nabawi ang mga kuta habang nagtakbuhang tumakas ang mga Ingles na walang kahanda-handa.
Dahil sa hindi inaasahang paglusob ng mga Pranses sa mga Ingles, 9 na araw mula pagdating ng mga Pranses, umurong na ang mga Ingles. Nasugatan si Jeanne sa nangyaring paglusob nila, subalit kaagad siyang bumalik sa piling ng mga sundalong kasama niya noong nakabawi na siya ng lakas. Isang buwan pagkaraan noon at ang buong bayan ng Orleans ay lubos nang napabalik sa kamay ng mga Pranses. Ang pananagumpay na ito ni Jeanne ay nagpunla ng panibagong pag-asa sa Pransiya. Nagkaroon sila muli ng siglang umasa na sila'y mababawi at maililigtas sa kamay ng mga Ingles. Lumakas ang loob ng mga Pranses na lalong lalaban para makamit nila ang kanilang kalayaan mula sa mga Ingles. Kailangang umalis ang mga Ingles sa Pransya, nagbabala si Jeanne. Kailangang makarating tayo sa bayan ng Reims at ipakita natin na ang Pransya ay para sa mga Pranses. Kailangang makoronahan si Haring Charles VII o Carlos na ikapito na hari ng Pransya, sabi niya. Ang bayan ng Reims ay nasa loobang bahagi ng Pransya at noon ito ay hawak at okupado na ng mga Ingles. Upang makarating sila doon, kinailangan nilang makipagbakbakan ng maraming beses. Marami ang mga harang na inilagay ng mga Ingles sa mga daanan. Sa pamumuno ni Jeanne, pumasok ang militar ng Pransya sa mga bayan sa pamamagitan ng mga liblib na mga pook. Sa mga pinagdaanan nila at sa bawat sagupaan sa mga engkwentro nila, nabawi nila ang mga tulay. Napabalik nila ang mga bayan na inokupahan ng mga Ingles at dinakip nila ang mga komander ng mga kalaban nila. Naglaganap ang balita sa mga bayan na sumunod nilang pinuntahan tungkol sa mabagsik na pakikisagupa ng mga Pranses, kung kaya ang mga sundalong Ingles ay nagtakasan na. Noong pumasok si Haring Carlos Ikapito sa siyudad ng Reims upang kanyang tanggapin ang kanyang korona sa kanyang investidura noong 18 ng Hulyo, 1429, 1429, nabigyan si Jeanne ng pangunahing pwesto sa lupon ng mga dumalo sa seremonya. Bagaman naisagawa na noon ang koronasyon ni Haring Carlos, kinailangan na ang pangunahing siyudad ng Pransya ng Paris ay mapapasakamay muli sa mga Pranses dahil sa panahong iyon, ito ay nasa ilalim ng mga Ingles.
Iminungkahi ni Jeanne kay Haring Carlos na kailangan nilang bawiin ito sa lalong madaling panahon at isasagawa nila ito sa pamamagitan ng puwersa militar. Nag-alinlangan si Haring Carlos. Sa halip ay inalok niya sa mga Ingles ang kasunduan ng dokumento na magbigayan sila ng kapayapaan. At habang naghintay ng hari ng sagot mula sa mga Ingles, nagtayo naman ang mga Ingles ng istruktura na pampatibay nila sa proteksyon ng kanilang militar sa Paris. Kung kaya, napaalpas ang oportunidad ng pwersang Pranses para talunin nila ang pwersang Ingles. Noong lumusob na nga ang mga Pranses, nakahanda na ng husto at matibay na ang pwersa ng mga Ingles, kung kaya napilitan ng umatras ang mga Pranses. Nasugatan sa digmaan na iyon si Jeanne, subalit kaagad na namang bumalik mula ito sa labanan noong nakayanan niya na ang bumalik. Sa panahon ng tagsibol sa sumunod na taon, 1430, 1430, inutusan ni Haring Carlos si Jeanne na pumunta sa lugar na Compiègne upang harapin niya ang pwersa ng Duke ng Burgundy na noon ay nanghahamon sa mga kalapit bayan niyang Brie at Champagne. Kasama ni Jeanne noon ang isang kapatid niyang lalaki, si Pierre. Kasama niya ang isang konsorte at ilang sundalo. Nung dumating sila sa Compiègne, biglang nabuhayan ng loob ang mga mamamayan pagkakita nila kay Jeanne. Sa kainitan ng isa sa mga labanan ng pwersa ng Pransya laban sa mga Ingles sa Compiègne, pinauna ni Jeanne ang mga sundalo na tumawid sa tulay. Subalit, noong sumunod siya, nahulog siyang bigla sa kabayo at siya ay tumilapon. Dito na siya nahuli ng mga kalaban. Naaresto si Jeanne at dinala ito sa kamay ng mga militar ni Duke ng Burgundy. Ang ikinasama nito, ang duke na ito ay kaibigan ng mga Ingles. Dinala si Jeanne sa Burgundy at doon siya ay kinulong ng isang taon, habang si Haring Carlos ay nakipag-ayos sa Duke ng Burgundy. Sa tiyempong iyon, kalat na at kilalang kilala na ang pagkamagiting at katapangan ni Jeanne. Alam ng mga Ingles na kapag bibitayin ito kaagad, gagawin ng mga tao na martir ito at kapag nangyari iyon, mas malaking gulo ang kalalabasan. Kung kaya, ipinasya nila na isangkot nila para sumali ang simbahang Katoliko sa usapin at pagsesentensya kay Jeanne.
Kinumbinse ng mga Ingles na makisabad ang obispo ng Beauvais. Nakipagkasunduan ang obispo sa duke ng Burgundy bilang siya ang kumatawan sa Inglaterra. Nagbigay ang obispo ng Beauvais ng 10,000 pilak bilang kapalit ni Jeanne. Sa ganoon, napapunta si Jeanne sa obispo. Ipinadala ng obispo si Jeanne sa siyudad ng Rouen. Sa Rouen, ipinasya ng mga katuwang ng mga Ingles na mga intelektual at mga nasa otoridad ng simbahan na mausig si Jeanne sa korte ng simbahan. Masesentensyahan ito sa mga kasalanan na panganib sa tungkulin ng simbahan. Ito ay dahil sa kanyang pagsasabi na nakikipag-usap siya sa Diyos. Gayon din na siya ay nahanapan ng pagkakasala dahil sa paniniwala nito sa mga kulam at pangungulam. Mapaparusahan pa siya sa salang paglabag sa alituntunin ng simbahan dahil sa pananamit niya ng damit ng sundalo. Mahuhusgaan pa rin siya sa salang pagtatangka na magpakamatay. Itong idinagdag na paratang ay tukoy doon sa kanyang pagtangka noon na tumakas sa torre na pinagkulungan sa kanya sa Burgundy. Tumalon siya noon sa bintana. Itong pangyayari ay binaliktad ng mga humusga sa kanya at ginawang pagtatangkang pangkitil sa kanyang buhay. Tinangka rin ng mga nangungusig noon na pwersahin si Jeanne na magsalita ng laban sa hari upang magkaroon sila ng pag-uumpisahang salita na makakasama at makakasira sa hari. Alam ni Jeanne na ang kalayaan ng Pranses ay nakasandal sa hari, kung kaya nanatili siyang tahimik. Kinailangan niyang maprotektahan ang hari ng Pransya, kung kaya hanggang sa huling sandali ay hindi siya nagsalita at siya'y nanatiling walang kibo. Nasentensyahan si Jeanne na nagkasala. Bilang parusa, siya ay mamamatay sa apoy. Susunugin siya sa gitna ng tindahan sa plaza. Isinaganap ito noong ika-30 ng Mayo, 1431, 1431, sa siyudad ng Rouen. Itinali ng mga Ingles si Jeanne sa isang mataas at malaking kahoy na napaligiran ng panggatong na kahoy at tuyong damo. Binigyan siya ng hawak-hawak na maliit na krusipiho. Mayroong malaking krus na galing sa loob ng simbahan na itinaas ng pare sa harap ng kung saan naitali si Jeanne sa kahoy. Ipinagpatuloy na hinawakan ng pare na nakataas ang krus para masilayan ni Jeanne ito gaya ng kanyang hiniling hanggang sa lumaki ang apoy na bumalot kay Jeanne. Noong kumapal na ang usok, At ang tumindi ng husto ang apoy, ipinagsigawan ni Jeanne ang pangalan ni Jesus, hanggang ang kanyang boses ay nilunod na ng dagundong at tuluyan na siyang kinain ng nagraragasang apoy. Namatay si Jeanne na martir sa edad na 19. 25 taon pagkatapos ng kanyang pagkamatay, nagbilin si Haring Carlos na maimbestigahan ang pagkamatay ni Jeanne sa korte ng Pransya. Noong 1456, 1456, siya ay napawalang sala. Noong 1920, 1920, ika-16 ng Mayo, siya ay dineklara ng simbahan na santo. Sa ngayon, si Santa Jeanne d'Arc ay dakilang patron ng Pransya. Dito nagtatapos ang podcast tungkol kay Jeanne d'Arc. Subaybayan ang ating mga podcast sa bersyon na Ilocano o Tagalog.